Yan na guys, oh. Lumilipad na sa
Si Miduda man ko ani video man ni. Ah nga, oy, wag yun ko na sayo. Video gyud ay ning mananap. Ah, mas maayo hinuni kay naka-video. Makalugar na ko ani. Kumusta ko na lang yun ako ng mga taga San Franz Agusan.
Yan po
Kumusta naman mo diha? Wa mo na nga ipit diha? Tingaling na nga ipit mo ba sa kaigang, sa kauhaw? Eh, tingaling na nga guba inyong mga aircon, di na mo bugnaw.
Guys.
Ay, pati na hugawa, pila ka tuig ng way kuan-kuan. Ano, tamang isgot, anak. Ang mga rep ninyo, tingaling di na pon mo andar ng mananap. Anga, uy, anga, uy. Si mi kumpiyansa ramang kaayo mo. Si Miduda kung mo kahiring nga na L G P. Kuan diha, refrigeration and air conditioning. Anga, uy mo na akong giingon ninyo.
Guys.
Nagtuo kog dugay-dugay na mo sa kaliukan, wa man di mo naswito, no? Diyan na mo paayo. Uy, ang aning mga taga San Francisco. Uy, nawa mo masayo no, asa na nahimutang ng L G P Refrigeration and Air Conditioning?